Siguradong lalong kinabahan, lalong natakot si Digong at si Bato de la Rosa sa pahayag na ito ng dating mayor ng Iloilo City na si Jed Mabilog. Willing daw siya to testify in I C C drug war probe or investigation. Kaya good luck sa inyo, Digong. Grabe, no? Grabe ang mga revelasyon na itong si Jed Mabilog. Napanood ko po yung interview niya bago pa man siya bumalik nga ng bansa. In-interview siya ni Karen Davila. At ramdam natin talaga yung takot niya. May impluwensyang tao rin to, ah, makapangyarihan din. Mayor ng isang malaking syudad. Pero tinakot ni Digong. Ginawa ng issue ni Digong. Kaya napilitan na i-safety ang kanilang pamilya, ang kanyang pamilya sa ibang bansa. Ganon po ang ginawa ng dating mayor ng Iloilo City na si Jed Mabilog. At ngayon nga ay matapang, handa na siyang mag-testify at lalong nangatog siguro ang tuhod na itong si Bato de la Rosa. Alam niyo po, bago pa man ito, bago pa man itong statement niya na magti-testify nga siya, meron na siyang revelasyon na kuno ay plinanong ipapatay siya ni Bato de la Rosa. No, bakit naman? Wala daw katotohanan yan, <laughs> sabi ni De La Rosa. Diba? Anong sabi niya? Napaka-imposible daw ng mga sinasabi ni Jed Mabilog. Bakit ganon? Ang tatapang niyo dati, ano ho, Mister Bato de la Rosa, matindi yung tapang mo, matindi kang, yung tipong akala mo kaya mo lahat, pero ngayon tiklop ka naman pala. O, ano? Imposible? O, ayan. So ngayon, lalong bibigat ang kaso nyo sa I C C dahil nagsisilutangan na yung malalaking, malalaking witnesses na katulad nga po ni uh, dating mayor ng Iloilo City na si Jed Mabilog. Nakikita natin eh, yung, yung pagiging worried, yung so much concerned na itong si Bato de la Rosa sa, sa sitwasyon niya ngayon. Dahil nga sa investigasyon na nangyayari dyan sa Kamara. Good luck at siguro dapat lang talagang bigyan ng proteksyon ang mga katulad ni Jed Mabilog, ni, ni Mayor Jed, para para kahit papano ma-encourage din yung ibang uh, testigo para sila rin ay lumutang. Siguraduhin muna na safe ang, ang family ng mga witnesses na ito. Ako'y naniniwala na ito ay gagawin at gagawin ng ating gobyerno. Kaya good luck ulit kay Digong at kay Bato de la Rosa.